Samantala, Idol, sa selebrasyon po ng Bangus Festival, New De Venecia Road, isasara ngayong araw. Para sa detalye po ng balita, kasama natin Idol Neil Moyano.
104.7 IFM. Report!
Magsisimula ngayong araw ang pagsasara sa New De Venecia Road mula De Venecia Pantal Guibang. Sa abiso ng Public Order and Safety Office o POSO Dagupan City, alas 12 ng tanghali mamaya hanggang Huwebes, Mayo 1, 2025, isasara sa anumang uri ng sasakyan ang kalsada para sa gaganaping kalutan ed dalan na bahagi ng Bangus Festival 2025. Ayon sa inilabas na alternative route ng POSO Dagupan, ang mga sasakyang mula Hilaga o Silangan gaya ng manggagaling mula Baguio City at Mangaldan na patungong Kanluran tulad ng Lingayen o Binmaley ay pinapayuhang dumaan sa AB Fernandez Avenue papuntang Burgos Street at Tapuac Lucao Road. Mula naman sa Timog o mga sasakyang galing Calasiao at San Carlos City na patungong Kanluran ay maaaring dumaan sa Calasiao to San Carlos Road via Malabago, Doyong, Nagsaing, Binmaley to San Carlos Road. Mula naman sa Kanluran papuntang Dagupan at vice versa, mainam na gamitin umano ang Sitio Dumurog Road, Don Proceso F. Diaz Road at Gaudencio Siapno Road palabas ng Old De Venecia Road. Samantala, ayon sa POSO Dagupan, papayagan lamang ang mga sasakyan para sa grill owners, concessionaires, sponsors at Bangus Festival Execom hanggang alas 3 ng hapon ng Abril 30, 2025. Magtatalaga naman ng mga enforcers ang POSO Dagupan sa nasabing lugar at maglalagay rin umano ng mga signages para sa kaalaman ng lahat. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.